Kita sa video na ito ang katawan ng isang lalaking palutang-lutang sa isang balon sa Barangay San Vicente, Santa Elena, Camarines Norte, alas otso ng umaga nitong linggo, August twenty-four. Kinilala ang lalaki sa video na si Salvador Lazar, may asawa, isang magsasaka at residente ng nasabing lugar, ayon sa Santa Elena Municipal Police Station. Mismo ang kaibigan ng biktima ang nagpaabot ng report sa kanila matapos na makita ng anak nitong babae na mag-iigib sana sa nasabing balon ang bangkay ng biktima. Base sa investigasyon, nakainom umano ng alak ang biktima bago ang insidente na pinaniniwalaang nangyari Sabado ng gabi, Agosto twenty-three.
Base po kasi sa kwento ni John Paul, mga eight o'clock po ng gabi, pinuntahan pa niya yun sa bahay. eight o'clock po ng gabi ng August twenty-three, pinuntahan pa po niya yun sa bahay at inabutan niya doon sa bahay kubo na nag-iinom mag-isa itong biktima, itong biktima natin na si Salvador Lazar. So, napag-usapan nila tungkol doon sa trabaho nila kinabukasan. So, inaakit niya siyang mag-inom, pero hindi, hindi na siya nag-paunlak at umuuna rin si John Paul sa bahay nila. Yun po, at kinabukasan niya po ay umaga, nakita na yung bangkay na nasa loob ng balon.
May lalim na lagpas sa apat katao ang nasabing balon na malapit sa daan ng mga residente at pagmamay-ari din ng kaibigan ng biktima. Wala naman na nakikitang foul play ang pulisya sa insidente.
Base po doon sa examination po ni doktora, wala naman po si doktora kasi nakitang foul play po. Pagkalunod po yung ano, kasi malalim po talaga yung balon eh, malalim po talaga. Siguro man po kahit sa buong gabi po, hihingi siya ng tulong, gabi nangyari, hindi po siya maririnig kung sisigaw siya. Ang ginawa po ng ating kapulisan ay pinaharangan na po natin yon. Sinabihin na po natin yung may-ari na natabunan na yun, harangan na, harangan na, para hindi na po maulit ang mga ganung pangyayari kasi delikado po talaga na sa, na, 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 sa tuwing gabi, kung sakali madaraan doon at hindi, at hindi sanay doon, at kahit sanay doon kung nakakainom, ay maaari talagang mahulog.
Dahil sa pangyayari, pinag-iingat ng mga otoridad ang mga residente sa naturang lugar upang hindi na maulit ang insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Pulis mo! Tawag na pulis! Dali, hawakan mo!